Yun ako guys, dito ako guys bumibili ng tinapay. Titignan ko ang tinapay dito. Ayan, tinapay. Open kayo tinapay para makita nyo yung ano, yung pan Legazpi na binibili ko, are. Ito yung pan Legazpi na binibili ko. Magkano ba yan? twenty. Sa akin, pan Legazpi. Yan. forty. Gustong gusto ko ito, ito sa partner sa kape. Tawag diyan pan Legazpi sa bulan. Ipakilagay na lang dito. Yan. Thank you. Nung araw, kung nilalagyan ng tinapay, yung brown na brown paper ba? Pagka nilalagay yung pandesal, nakikita mo yun na nag, medyo nag-oil yung ano, yung pinaka brown paper. Saka ito. Ito yata ay banana, ano yata ito. Ah, cupcake. Cupcake ang tawag dyan. Labas na ako. Pupunta ako dun sa bilihan ng gulay. Titingnan ko kung mayroong mabibili pa. Yun na lang pala. Hirap talaga. Wala. Wala, mahirap talaga dito bumili sa ano, sa aming tindahan, sa aming palengke, din sa crossing. Watak-watak na yung mga dating magagandang pwesto. Wala na. Balita ko ililipat yata sa loob, yung sa dating palengke. Iban ako. Oops. Oops.
Ang dami mga ano. Mga prutas. Wala man lang kamote. Kasi hindi masarap yung kamote namin. Hindi masarap yung aming kamote eh. Dati dyan ako nabili ng kamote. Yung siling pangsigang, hindi ko makita. Tama, watak-watak ngayon. Dati-rati, siksik na siksik sa paninda. Ngayon eh ano na. Wala ka na masyadong makita. Bye muna guys. Grabe. Mahal ng mantika ngayon. Hindi ko malaman kung saan bibilihin. Wala nang, wala na masyadong, wala na masyadong titinda ngayon. Konti lang itong ano eh. Mga prutas lang halos ang makita pero konti pa nga yan. Dati dito halos hindi ka makadaan. Pag, ay, napakaluwag ng daanan. Saka ako dun sa kabila kung meron ano. Ay, mga turbo. Kaya kanina nagbibigay ako sa, kukuha ko ng pera dun sa ano, sa babaeng humingi sa akin ng tinapay. Binigyan ko lang ng pambili. Hirap na hirap ako mag humawak ng pera. Kasi pag hawak ang camera, napakahirap. Hindi mo pwede ilapag. Wala talaga. Wala talaga. Dito talaga ang, ay, ah, ah. Wala ka man lang mabilhan dito. Maayos na, ayan, Mercury Drug dito. Dito ako bumibili ng Mercury Drug. Ito muna guys. Bye muna guys ah.
Hindi ko, hindi ko makita yung ano. Bye muna guys.
Mga ate, kuya, ma'am, sir, pasok na po kayo. thirty-five pesos na lang po lahat ng klase, t-shirt, pants, dress, sexy short, jacket at iba pa.
Walang pangsigang.
Para makamura, tatlo isang daan na lang. Pwera na lang po sa selected area. Pasok na po kayo.
Magkano kilo sa Lara?
Oo mga ate, kuya, ma'am, sir, pasok na po kayo. thirty-five pesos na lang po lahat ng klase, t-shirt, pants, dress, sexy short, jacket at iba pa.
Ilang piraso lang.
Para makamura, tatlo isang daan na lang. Pwera na lang po sa selected area.
Tsaka may green.
Pasok na po kayo. Oo mga ate, kuya, ma'am, sir, pasok na po kayo. thirty-five pesos na lang po lahat ng klase, t-shirt, pants, dress, sexy short, jacket at iba pa.
Yung apat na piraso. Tsaka pangsigang. Kunti lang sa pangsigang. Ilang piraso lang.
Para makamura, tatlo isang daan na lang.
Yan.
Pwera na lang po sa selected area.
Kaya okay na yan.
Pasok na po kayo. Oo mga ate, kuya, ma'am, sir, pasok na po kayo.
Kasi sa Tanauan naman ako mamimili.
thirty-five pesos na lang po lahat ng klase, t-shirt, pants, dress, sexy short, jacket at iba pa. Para makamura, tatlo isang daan na lang. Pwera na lang po sa selected area. Pasok na po kayo. Oo mga ate, kuya, ma'am, sir, pasok na po kayo. thirty-five pesos na lang po lahat ng klase, t-shirt, pants, dress, short, jacket at iba pa.
Magkano lahat? Magkano? singkwenta y uno.
Para makamura, tatlo isang daan na lang.
Hirap maghanap. Kuha ka na nga ng, ng ano, ng
Pwera na lang po sa po kayo. Oo mga ate, kuya, ma'am, sir, pasok na po kayo.
fifty-one? Okay na yan?
thirty-five pesos na lang po lahat ng klase, t-shirt, pants, dress, short, jacket at iba pa.
Thank you. Ayan. Hirap pagka yung may hawak na camera.
Para makamura, tatlo isang daan na lang. Pwera na lang po sa selected area. Pasok na po kayo. Oo mga ate, kuya, ma'am, sir, pasok na po kayo. thirty-five pesos na lang po lahat ng klase, t-shirt, pants, dress, sexy short, jacket at iba pa. Para makamura, tatlo isang daan na lang. Pwera na lang po sa selected area. Pasok na po kayo.
Wala masyado mabilihan dito.
Oo mga ate, kuya, ma'am, sir, pasok na po kayo. thirty-five pesos na lang po lahat ng klase.
Balik na ako. Ang sadya ko naman talaga rito eh, bumili ng ano, bumili ng, ah, ano yung magbayad ng bill, saka yung Lara, saka yung siling pangsigang. Hindi na ako sa, wala talaga masyado rito. Grabe ang mga pwesto rito, wala na. O, dati dyan, eh, maraming nakapwesto ngayon, wala na. Wala masyadong mabilihan. Eh, magkano ng kilo ng mangga ngayon? Magkano? one eighty, ay hindi pa. Hindi pa tagmangga. Hindi pa tagmangga. Oo nga pala, talagang mahal pa ang mangga ngayon kasi ano yun, May. May, May, May. Buwan ng Mayo, dagsa ang mangga.
Sinama ko na kayo guys din sa palengke. Hindi naman talaga ito masabing ano, palengke eh. Parang, pero nung nakaraan, dagsa talaga dito. Pero sa ngayon, parang hindi na siya palengke. Parang talipapa na laang. Medyo malaking talipapa. Kasi, oh, wala na masyadong mabili eh. Sana mo. Mas masyadong ah, malu maluwag na ang ano. Dati, yung daanan. Dati yung daanan na ito, ay ako, halos wala kang madaanan. Pero ngayon,
Di nga tayo ng ballpen dyan.
sa'yo, ng gulay. Kaya lang sa Tanauan na lang ako bibili ng gulay. Pauwi na ako. May mga meat. Oh. Hindi naman yan dahil nakapwesto, mga gulay nakapwesto dyan, guys. Pero ngayon eh, ah, mga, mga meat at saka chicken, at chicken at saka pork. Ang naka, wala man lang kahit na anong, madalang talagang ano, tinda ngayon. Dito, dati dito, maraming tinda hanggang dyan. Hawan, halos hawan eh. Mga, dadaan uli, daan uli ako ng overpass. Yan, aakyat uli ako sa oh, overpass. Akyat uli ako. Akyat uli ako, guys.
Plaza, B I R, L C B A, Mercado,
Mercado.
Maraming salamat po. Magandang buhay po sa inyo lahat. Ito po ang mamamayang magandang ng bayan.
Medyo, kala ko may naapakan ako. Oh! Nakakapagod na umakyat sa hagdan. Ito naman ako sa balik na naman ako. Dapat doon ako sa kabila doon. Yung mayroong pedestrian na yun doon. Ah, kaya lang dito lang ako para kumbaga hindi naliliban. Gumamit na ng overpass. Oops. Oh. Kakapagod gumamit ng hagdan. Kaya nga, pero safe naman kasi dito. Kapag kapag dito ka dumaan. Oh, hinihingal agad ako eh. Hinihingal agad ako. Oh. Yan, Mercury, Mercury Drug din yan dyan. Jollibee. Oh. Mula dun sa, nilakad ko lang mula palengke hanggang paradahan. Oh. Oh, liliban na naman. Sasabay ako dun sa, wala akong kasabay. Ayun, may kasabay ako. Ayun. Ingat. Yan, may kasabay sa pagliban. Malapit na ako sa paradahan ng mga jeep. Papuntang biyaheng Tanauan.
Oh, kapagod mag umakyat sa tulay. Yung mga prutas. Maraming prutas dito.
Alam mo, miya-drive na lawas siya.
Ang daming tinda mga damit dito. Pero mga mura lang mga damit dito. Yung mga pajama o jogging pants. Kaya sa mall bumili, maigi na rito, mas mura-mura. Titignan ko muna guys kung ano. Nariyan ako, ano, dyan ako sasakay. Tingnan ko, sakay na nga ako. Oh! Nasaan Tanauan? Pila ng Tanauan, U P. Ah, wala yatang pila ng Tanauan ngayon. Bakante sa Tanauan eh, oh. Siya. Walang Tanauan, U P. Ah, wala pang pilang jeep sa Tanauan? Biyaheng Tanauan? Wala pa, ano? Yeah, wala pa. Ayun pala. Ay, grabe ang haba guys ng pila. Tanan mo. Sabi ko na nga ba, ba't humabang ganito ang haba-haba ng pila? Ayan, grabe ang haba ng pila. Dito ako sa kalikod-likuran mula dun sa kabila. Hanggang dito. Haba ng pila. Diyan, gabi na ako makauwi ng bahay. Ay, ang haba oh. Tingnan guys, ang haba ng pila.
Tanauan po ba to? Tanauan.
Tanauan. Tanauan ito yung ano, pila mo ano. Grabe. Oh, naroon, naroon, naroon yung pinaka ano, yung dulo. Ng pila. Grabe. Gagabihin ako nito. Okay guys, bye na muna. Ang haba ng pilang ito. Tignan ko muna ito. Ay, sorry. Bye muna guys.